So ayan guys, ito na yung part 2 sa pag-harvest namin dito sa aming tanim na mani. So ang date pala natin ngayon ay April 18, 2024. So ito pala yung mga mani na nakatanim dito sa aming mais. Yan ang kukunin namin ngayon. Pati din doon sa isa pang plot. So yan naman guys ang update sa tanim namin na kamote. Ang kasunod naman ito na plot ay ang tanim namin na mais, pero matigas na yung mga bunga niyan. Ang katabing plot naman nitong aming tanim na sibuyas ay ito na yung pangatlong tanim namin na mani. Pero konti lang ang laman dito guys kasi mainit ang panahon at matigas na din ang lupa. So ayan guys, dito muna ako mag-uumpisa na magbunot ng mga puno nitong aming mani. Tingnan ninyo guys ito oh, ang daming laman. Sa isang puno lang ito. Ayan guys, oh, ang daming laman.
Grabe ito guys oh. Tingnan ninyo ito guys oh, ang dami. Saka malalaki pa. So dito naman tayo guys sa pangatlong plot. So ito na yung kahuli-hulihang plot namin ng mani na i-harvest namin ngayon. Yan, so konti lang yung laman dito guys dahil matigas na yung lupa.
Ito guys ang mga nakuha namin na nakatanim dun sa may mais. Tapos ito naman ang mga nakuha namin dun sa huling plot ng mga mani. Hindi siya marami. Dito sa part 2 ng pag-harvest namin ng mga mani ay ito na lahat ang mga nakuha namin. Ang iba dito ay itatanim ulit. Kung bago ka sa aking YouTube channel, i-click lamang po ang subscribe button sa baba. I-click na din ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga latest videos.